Naglalagablab na apoy ang tumupok sa mga bahay ng 200 pamilya sa Sampaloc, Maynila kanina pong madaling araw.
Naging pahirapan pa ang pagresponde ng mga bombero dahil sa nakalaylay ng mga kable ng kuryente at fire hydrant na wala namang inilalabas na tubig. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Ganito kalaking apoy ang inabutan ng mga bumbero sa bahaging ito ng M. De La Fuente sa Sampaloc, Maynila, pasado alas 12 ng hating gabi. Ang ilang residente nag-igib na ng tubig mula sa poso para makatulong sa mga bumbero. Sa bahaging ito, makikita pa na kumikislap ang mga linya ng kuryente. Ayon sa 67 years old na si Lola Iluminada, natutulog na sila nang sumiklab ang apoy. Ginising daw sila ng isa sa mga anak niya.
Bumalik ulit ako sa loob, tinawag ko naman yung ibang anak ko. Labas na kayo, labas kasi may sunog. O yun, naglabasan na kami. Wala na, umiyak na lang ako ng umiyak kasi siyempre wala na kami matitirahan. <laughs> Lahat ng gamit namin na pinunda na nalutak lang. <laughs>
Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP, umabot sa 70 bahay ang tinupok ng apoy. Nasa 200 pamilya ang nawala ng tirahan. Dikit-dikit daw at pawang gawa sa light material sa mga bahay kaya mabilis na kumalat ang apoy. Umabot sa ika-4 na alarma ang sunog na tumagal na mahigit isang oras bago nakontrol dakong 1:44 ng madaling araw. Nasa 70 truck ng bumbero ang rumesponde. Naging problema raw ng BFP ang kalapit na fire hydrant dahil walang lumalabas na tubig. Gayun din ang mga illegal parking na sasakyan at mga nakalaylay na kable ng kuryente.
Po sinubukan namin buksan, wala pong anong tubig. So medyo naghanap po tayo ng mas malapit na fire hydrant para po makakuha tayo ng supply.
Walang napaulat na nasugatan o namatay sa sunog. Sa pagtaya ng BFP, abot sa 300,000 pesos ang halaga ng mga napinsalang ari-arian. Nagtungo sa lugar ang mga tauhan ng Manila Department of Social Welfare para malaman ang eksaktong bilang ng mga apektadong pamilya para mabigyan sila ng tulong. Patuloy pang investigasyon ng otoridad kung ano ang pinagmulan ng apoy. Naapula ang apoy bago mag alas 6 ng umaga. Ang ilang residente agad binalikan ang kanilang mga bahay para tignan kung may maisasalba pang gamit. Pangunahing kailangan ng mga residente rito ang malinis na mga damit, underwear at hygiene kit. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Baha at landslide ang naranasan sa ilang probinsya. Nagbagsakan ng mga bato at lupa sa kalsadang sakop ng barangay Talagutnon sa Don Marcelino, Davao Occidental matapos ang ilang araw na pag-ulan. Nag-clearing operations na rin sa lugar. May naitala namang rockslide sa Palyas Valley sa Vintar, Ilocos Norte. Ilang bayan din po sa probinsya ang binaha. Nagka-landslide naman sa Banawe, Ifugao. Ayon sa PAGASA, habagat ang nagpapaulan sa Davao Occidental.
Local thunderstorm naman ang nagpapaulan sa Ilocos Norte at sa Ifugao.
Sa mga susunod na oras, posibleng maging bagyo na ang binabantayang low pressure area malapit sa Cagayan. Huling namataan ng PAGASA ang nasabing LPA, 230 kilometers silangan ng Tuguegarao, Cagayan. Kung sakaling maging bagyo, tatawagin niya na bagyong Bising. Magpapaulan ito ngayon pa lang sa Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley, Aurora at Nueva Ecija. Uulanin din ang nalalabing bahagi ng bansa kasama na po ang Metro Manila dahil naman sa hanging habagat. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather sa mga susunod na oras, posible ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. Lumakas naman ang naging tropical depression o mahinang bagyo ang namataang sama ng panahon 2,680 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Hindi naman ito inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility at wala ring epekto sa lagay ng ating panahon ngayong Miyerkules.
May mabibili na ring 20 pesos kada kilong bigas sa Bacoor, Cavite. May ulat on the spot si Tuesday Niu ng Super Radyo DZBB. Tuesday?
Connie, Rafi, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang paglunsad ng 20 pesos na bigas sa Zapote Public Market sa Bacoor, Cavite. Maaga pa lang ay mahaba na ang pila ng mga residente para makabili ng murang bigas. Sa ngayon, sinabi ng Department of Agriculture na ang murang bigas ay para lang muna sa mga benepisyaryo ng 4Ps, senior citizens, PWD at single parents. Pero kahit hindi mismo taga Bacoor ay pwedeng pumila at makabili. Kada tao ay pwedeng makabili ng maximum na 10 kilo. Kabuuang 500 sako naman ng murang bigas ang inilaan ng DA para sa rollout ng murang bigas program sa Bacoor ngayong araw. May ilang lugar na sa Cavite ang nauna nang nag-alok ng murang bigas tulad sa Dasmariñas City kung saan ito mabibili sa Mobile Kadiwa na bumibisita sa iba't ibang barangay tuwing Huwebes at Biyernes. Meron na rin sa Kadiwa Center sa Naic tuwing Huwebes at Biyernes. Sa naunang pahayag ng Pangulo, ipakakalat ang murang bigas sa buong bansa. Samantala, tiniyak naman ng National Food Authority o NFA na sapat ang imbak nilang 20 pesos kada kilo ng bigas para iparating sa iba't ibang bahagi ng bansa. Connie, Rafi?
Maraming salamat, Tuesday Niu ng Super Radyo DZBB.
Sa mga customer ng Manila Water, good news dahil may bawas singil po. Eh magkano ba? Mula Hulyo hanggang Setyembre, 1 peso and 20 centavos ang bawas singil kada buwan ng mga kumukonsumo ng hanggang 20 cubic meters, 2 pesos and 45 centavos naman para sa mga umaabot sa 30 cubic meters ang konsumo kada buwan. Ayon sa Manila Water, ang bawas singil ay resulta ng foreign currency differential adjustment.
Nagkabasag-basag ang salamin ng bintana ng bahay na yan sa Cebu City. Maging ang kisame butas din. Ang dahilan ang bumagsak na bucket ng isang payloader sa bubong ng bahay. Kwento ng may-ari ng bahay, may narinig silang malakas na ingay at inakalang lindol yon. Isa sa mga napuruhan ng kwarto ng kanyang anak. Walang nasaktan sa insidente. Naalis din ang payloader matapos ang 2 oras. Ayon sa investigasyon, ginamit ang payloader sa isang development project sa isang pasyalan malapit doon. Paalis na dapat ang heavy equipment nang dumausdos at nawalan umano ito ng preno. Tumanggi magbigay ng pahayag ang driver ng payloader at ang pamunuan ng nasabing pasyalan. Patuloy ang investigasyon.
Arestado ang isang lalaki matapos magnakaw sa isang bahay sa Antipolo, Rizal. Pag-amin po ng suspect, baril sa bahay ang pinuntirya niya. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Sa selda ang bagsak ng 28 anyos na lalaking ito na nag-akyat bahay umano sa Antipolo City. Sa investigasyon ng pulisya, tinarget ng sospek na isang construction worker ang bahay na kalapit lang ng kanyang pinagtatrabahuhan sa isang subdivision sa Barangay San Roque. Nakisuyo raw ang 60 anyos na biktima sa sospek na magpaihaw ng pagkain para sa kanyang kaarawan. Hindi raw natuloy ang selebrasyon sa bahay ng biktima at sa halip sa isang resort sila pumunta.
Kaya itong suspect nagka-idea na walang tao doon sa bahay. So during the occasion, yung suspect ay agad-agad na pumunta doon sa bahay. Open kasi yun eh. Yung parking open, nandoon yung hagdan. Oh, without knowing na yung tapat ng bahay ng biktima ay mayroong CCTV.
Kita sa CCTV ang pagpunta ng sospek sa bahay gabi noong June 29. Ayon sa pulisya, ginamit ng lalaki ang hagdan para makaakyat at sa bintana dumaan para makapasok sa bahay.
Atin po palang biktima ay isang NBI agent. Nung pag-uwi nila, nakita nila na bukas na nga yung kanilang bintana, nandoon pa yung hagdan.
Sa follow-up operation, itinuro ang sospek ng mga kasamahan niyang trabahador sa kalapit na construction site.
In-identify ng dalawa nilang kasamahan na yung nasa CCTV, yung kasamahan nila na itong suspect na ito. Eh, ikaw yan eh, sabi niya eh. Pero hindi pa rin siya umaamin. So ang ginawa ng ating mga investigador ay pinuntahan nila yung tinitirahang bahay na tinutulugang bahay doon sa construction site.
At doon nga nakita yung mga item na ninakaw.
Narecover ng pulisya ang mga ninakaw na cellphone, alahas at cash na nagkakahalaga ng mahigit 50,000 piso. Sa sako naman ng semento, nakuha ang ninakaw na baril ng sospek. Aminado si alias Danilo sa pagnanakaw. Gusto raw niyang magkaroon ng baril para maipaghiganti umano ang kapatid niyang nasawi nito lang Abril dahil sa pamamaril.
Punteriya ko lang po talaga yung baril.
Bakit, sir? Saan gagamitin ang baril?
Gusto ko lang makabawi sa umano sa kapatid ko. Di ko naman alam na ganito dadanasin ko. Binaril po kasi kapatid ko.
Sasampahan ng reklamong robbery ang sospek na nakapiit sa custodial facility ng Antipolo Component City Police Station. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Dalawa po ang patay sa salpukan ng dalawang motorsiklo sa Santa Cruz, Ilocos Sur. Chris, meron ka na bang detalye sa pangyayari?
Connie, hindi na raw nakapagpreno ang paparating na motorsiklo nang mag-U-turn ang nasalpok niyang isa pang motorsiklo. Base sa investigasyon sa gitna ng National Highway sa bahagi ng Barangay Sagat, nag-U-turn ang motor na may dalawang sakay. Doon na raw nangyari ang salpukan. Nasawi ang rider at angkas ng nag-U-turn na motor. Walang pahayag ang nakabangga ang rider. Sa bayan naman ng Cabugao sa Ilocos Sur pa rin, patay ang 21 anyos na motorcycle rider nang masalpok ng isa pang motor. Ayon sa pulisya, bigla umanong lumipat ng linya ang nakabangga ang rider kaya bumangga sa motorsiklo ng mga biktima. Sugatan naman ang nakabangga ang rider, pati na ang angkas ng nasawing biktima. Wala pang pahayag ang mga sangkot sa insidente. Sa Tuguegarao, Cagayan naman, naipit ang isang pasahero sa loob ng SUV matapos itong mabagsakan ng puno ng akasya. Base sa investigasyon, nagpark ang SUV driver sa gilid ng kalsada nang biglang bumagsak ang puno. Nakalabas ang driver. Tulong-tulong naman ang rescuers para mailabas ang pasahero. Nasa maayos na siyang kalagayan. Batay sa investigasyon ng BFP, matanda na raw ang puno kaya ito natumba. Bukod sa SUV, isa pang sasakyan ang nadamay. Paalala ng mga otoridad, hanggat maaari, iwasang magpark sa ilalim ng mga puno.
Happy Wednesday, mga mare at pare! Producer of the Year ang GMA Pictures sa ikawalong Entertainment Editors' Choice Awards o EDDYS.
Resulta daw yan ng film achievements ng film studio last year. Kabilang na ang award-winning movies na Green Bones at Balota, pati na ang highest-grossing Filipino movie of all time na Hello Love Again na co-produced ng GMA Pictures. Bukod sa recognition na yan, multiple nominations din ang nakuha ng Kapuso Project sa Eddys. 9 nominations para sa Green Bones, kabilang ang Best Picture, Best Actor para kay Dennis Trillo at Best Supporting Actor para kay Ruru Madrid. Nominated for Best Screenplay ang writers nito na si National Artist for Film and Broadcast Arts Ricky Lee at si GMA Public Affairs Senior Assistant Vice President Ange Atienza. Gunning for Best Picture din ang Hello Love Again at Best Actor ang bidang si Alden Richards. Si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera nominated naman for Best Actress para sa pagganap as Teacher Emmy sa Balota. Sa July 20 ang awarding ceremony ng Eddys.